Hi guys, good morning. Ako nga pala si Glenn, beginner vlogger. I hope na mag-enjoy kayo sa videos ko. This is just about my life na gusto ko sanang mag-keep lang ng memories because ako yung tipo ng tao na hindi mahilig kasi <laughs> magpa-picture. If may videos, laging hindi ko sinasama ang sarili ko. But at this point, gusto ko namang, syempre, uh, may mga balik-balikan na memories. So I wanted to keep it and share it with my family and with my friends and sa mga interesado manood. I hope na support nyo ako. Thank you guys. Let's go out and I'm gonna do some errands. And also, I'm gonna meet my friend Jean na who's also a nurse and paalis na ng Pilipinas. Pupunta tayo ngayon ng Alabang Town Center. Doon natin i-meet si Jean. Tara!
Ayan. So, papunta na tayo ng Alabang. Dadaan tayo ng South Luzon Expressway. Sa mga nakakaalam dyan, buti na lang hindi traffic ang uh, pagbiyahe natin. And then, andito na tayo ngayon sa Filinvest area. Ayan. Umorder muna ako ng food habang wala pa si Jean. Meron tayong chicken quesadilla and nachos. Ang sarap guys. Kain. At ito, dumating na nga si Jean. She is a friend from work, though lumipat na siya ng company. Nagkakausap pa din kami. Kasama din niya ang husband niya, si Yome. Parang padespedida na natin to sa kanila kasi mag-migrate na sila sa U S. Inggit ako eh. Naghahanap ako ng parking slot kasi sa mga taga-South, laging puno ang parking space sa metro. Then, mag-grocery tayo ng konti. Kailangan mag-restock. Ayaw ko kasi na nauubusan ng stock sa bahay. Mana lang ako sa nanay ko, sa kapatid ko. Takot kasi kami magutom. <laughs>
Hi guys, so kakauwi lang namin. Medyo maraming ginawa kasi meet natin si Jean, yung workmate ko. And then, grocery konti. And then, may meet lang ako ng mga tao na kailangan i-meet. So, ayun, ginabi na tayo guys. See you soon. Bye!